Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Welcome back to my channel. At ang video natin sa araw na to, papakita ko sa inyo yung aking mga itinanim na kamatis na ngayon ay namumunga na. Ha? Eto, tingnan nyo ha. Ayan. Ayan, nakikita nyo, di ba? Oh, may mga bunga na. Nakikita nyo ba yung bunga? Ayan. Sige, lapit mo pa. Ayan. So, ayan yung mga bunga, oh. Oh. Ayan. Oh, eto, nakita nyo, hinog na, oh. Ayan. Oh. So, okay. So, alam nyo po, itong mga kamatis na to ay itinanim ko. At napakarami ng dinanas na mga pagsubok. Dahil nanilaw ang mga dahon. Ano ba yung mga pagsubok na yun? Nanilaw yung mga dahon, nakuluntoy, natutuyo. Pero alam nyo, sa kakagawa ko ng mga iba't ibang fertilizer at sinubukan ko rito, ayun, nakita ko na talagang nagkakaroon ng improvement at nakita nyo naman namunga na. Akala ko hindi ito mamumunga at masyado na ako nalulungkot. Sabi ko failure yung aking pagtatanim ng kamatis kasi parang hindi na yata lalaki at saka ano, yung mga dahon ano, natutuyo. So napakalungkot ko, pero hindi ako sumuko. <laughs> Nagtry ako na maglagay ng mga fertilizer na ako lang din ang gumagawa at alam nyo, nagtuloy yung paglaki nila. At ang mga ginawa ko rito, prinon ko na to, pinutol ko na yung mga ano, yung mga ibang sanga na hindi maganda, mga dahon. At makikita nyo, tinutubuan na uli at yung iba namumulaklak na uli at ito, namunga na sila. So, alam nyo, ang dami kong natutunan dito sa mga pagsubok na naranasan ko sa pagtatanim ng kamatis. Kaya, yun ay talagang isi-share ko sa inyo yung mga karanasan ko sa pagtatanim at ng kamatis na to. At ngayon, natutuwa ako dahil eto, medyo mga ilang panahon pa, meron din akong karanasan dito na ano, alam niyo yung bloosom end rot. Nabubulok yung mga ano, mga yung sa dulo ng kamatis. Tingnan niyo to. Ayan oh. Oh, tutok mo rito. Ayan oh. Ayan. Kung mapapansin niyo, ayan. Ha? Kung mapapansin niyo, nagamot yan kasi hindi na siya tumuloy-tuloy. Ayan, hindi na siya nagtuloy-tuloy. Yung itim na yan. Ayan. So, yung iba, meron mga hindi na nagtuloy na Na magkaroon ng mga parang bulok dun sa pinakang dulo niya. At ngayon, I'm happy na i-share sa inyo na ako ay mag-aani ng nag-iisa pang kamatis. Kasi mabubulok lang to kung hindi ko kukunin, sayang naman. Kaya dapat ko nang kunin tong kamatis na to. Ayan, o ito ang aking unang-unang ani at nag-iisang kamatis <laughs> din. Ayan, pero maraming susunod, ayan. At saka dadagdagan ko pa to dahil alam ko na kung paano magtanim ng kamatis dahil sa dami ng aking naranasang mga pagsubok. Pero at least eto, gumaganda na sila at namunga na. At yan, at patuloy ako maraming natutunan. Kaya eto, samahan niyo ako sa pagkuha nitong nag-iisang kamatis na to. Ha? Ayan. <laughs> So, ayun po. Sana <laughs> share ko sa inyo yung mga natutunan ko sa pagtatanim ng kamatis na yun sa susunod. Ayun po, salamat po sa inyong panonood. At abangan nyo ako sa mga susunod na video. Kaya don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!